Nakahanap na ba kayo ng inyong paliliguan ngayong summer? Katulad nito, maputing buhangin, malakristal ang tubig, hindi masyadong marami ang tao. Swak sa budget. Tingnan nyo guys, ang tubig malakristal. Recommended ito dito sa Collebra Islands sa Dasol, Pangasinan.
Lagay mo sa bag mo.
Hi guys! Good morning! Ayan, magko-Colibra Islands kami. Mag-island hoppings kami. Doon kami maghapon. Ngayon, kasi mahal na, mahal na araw at Holy Week. Kaya mag-island hoppings tayo. Martian, anong feelings mo mag-island hoppings tayo?
Happy.
Happy! Wow! <laughs> Ito na guys, sasakay na kami sa bangka. Pupunta kami sa Collebra Islands.
Guys, guys, guys.
one eight kada bangka. Kasi ang dami namin, nineteen person kami. Kasama ko lahat ng aking pamilya. Ayan. Mamaya update ko kayo kung nan- nandun na kami sa islands. Collebra Islands. Update namin kayo guys. Ang ganda ng ano ngayon ng dagat. Walang alon. Karga na tayo!
Hi guys!
<laughs> Anong masasabi niyo sa sakay kayo sa bangka, boss?
Wala, excited.
Ah, excited.
Excited.
Itong dalawa, first time pumunta ng Collebra Islands.
Yeah, first time. Excited kami.
Excited kami pumunta ng Culebra.
Wow! Mamaya update kayo namin.
Okay,
Pag nandun na kami sa Collebra Islands, kasama ko lahat ng pamilya ko.
Eh, kaya pero may kung walang sanang maritime doon, pwede.
Ah, oo nga, bawal ano.
Bawal.
Tanaw yan eh. Mga liliit naman doon sa kabila eh, kasi mga bata.
fourteen.
fourteen, tapos lima tayo, nineteen.
Nueve pala tayo lahat.
Hmm.
Nasa bangka na kami guys. Ayan. Ingay ng motor. Mainit.
Hindi nakita ni ate yung...
Andito na kami guys. Kararating lang namin dito sa Collebra Islands. Nasa bangka pa rin kami. Ayan, ang daming tao. Nag-iisang island siya dito. Dasol, Osmeña, Pangasinan. Pangalan ng islands na ito is Collebra Islands. Ayan, grabe ang tao. Napakarami. Tsaka yung tubig niya. Ayan, green na green. Ang ganda, ang linaw ng tubig. Ayan o. Ito, pupuntahan namin ang cottage na aming nirentahan dito sa Collebra Islands, guys. Medyo paakyat lang ng konti ng bangin. Ina ko naman. Ayan. Ayan, may babala sila. Ayan. Mag-ingat sa pag-akyat at pagbaba. Kasi may bato siya. Ayan ang mga cottages na nirerentahan dito. Magkano ang rent mo dito?
Binigay sa akin ng ano, sandaan.
Two hours?
Hanggang bukas tayo rito. Saan ka? Hindi.
one thousand ang rent dito ng amo ko.
Huwag mo amo.
Ng cottage.
Boy!
Ayan.
Para maganda pa.
Mm. Nag-iihaw tayo ngayon guys. Ayan. Ito guys, ang kabuuan ng Collebra Islands. Maraming rock formation dito tulad nito. Dito, maraming rock formation dito sa Collebra Islands. Gawa din ng mga residente ditong pumupunta. Tulad nito guys. Ah. Ayan. Ang ganda ng mga bato dito, halos puro puti. Tsaka alam nyo ba, yung, yung dagat hindi masyadong maalat. Ibig sabihin, hindi pa siya napapaliguan ng maigi ng mga tao. Dito guys, sa Collebra Islands, marami siyang cottages na pwede ninyong rentahan. Gusto niyo mag-overnight, mag-camping, pwede dito. Nag-staycation pala kami sa Villa Ba- Balinmanok, Rigiduan sa Dasol, Pangasinan. So hanggang dito na lang guys ang aking video. Thank you and subscribe my channel.